Just sharing, kung di nyo alam, ngayon alam nyo na. Ang tao, ang only species sa buong mundo, sa hayop, sa halaman, na meron obesity. Ano yung obesity? Overweight. Walang shark na overweight para makahuli na kakainin niya. Walang ibon na overweight para hindi makalipad. Walang halaman na overweight para hindi siya tumubo. So, kaya tayo naging overweight dahil nung unang panahon, lahat tayo fit kasi kailangan natin mag-hunt. Lahat ng kakainin natin, pinaghirapan natin. Earned, not given. Now kasi, kahit na medyo may kahirapan tayo sa buhay, mura na yung mga processed food. Ano yung processed food? Yung mga inimbento, man-made, na may mga chemical para masarap, ma-addict tayo. Kain tayo ng kain para sa masarap na feeling. Kahit na hindi maganda ang buhay natin, is masarap yung nakakain natin, masarap yung feeling, yung endorphin kick. Ngunit masama sa health, tumataba tayo, obese, hindi na tayo healthy. So yun lang, just sharing. Tama kayo, mali ako, I'm not your doctor. Do what work for you. So paliwanag ko lang. Itong araw kasi kung manguhuli ka, once every 3 days ka makahuli, swerte ka na kung makahuli ka every day. So ang kain mo once every 3 days or sabihin natin once a day. Yung kailangan ng enerhiya ng katawan natin para tunawin ang kinain natin. Kaya minsan pag sobrang busog tayo or busog, tinatamad tayong gumalaw. Inaantok tayo para tunawin. Ngayon, kung wala laman yung tiyan natin, may chance, lalo na pag tulog tayo, para tayo naka-fasting talaga. Yung sleep, parang fasting. Hinihil ng sarili ang kanyang katawan, sarili mo ang katawan mo. Pag natutulog ka o pag hindi ka nakain, okay naman uminom ng tubig.